Mami! Mami Ray! Ah, dito si Jane. May hihingin daw yatang pabor sa'yo. O, yun.
Hi, Jane! Oh, ano yun?
Um, Ate Ray, ano kasi, kinuha kasi akong guest speaker para sa paparating naming event sa company.
Mm.
Kaya lang di ko alam paano eh.
Ano ka ba? Madali lang yun. You have to relax, ha? Tapos huwag kang nenervyusin. Tapos, para lang nakikipag-usap ka sa amin ng ganito. And then, para mas madali ka maging relax mabuti pag uwi mo ng bahay, deliver your speech in front of the mirror. And then, tapos nun, magiging okay ka na. Maniwala ka sa akin.
Ah, ganun ba ate? Sige nga, magpa-practice nga ako sa bahay.
Mm, okay ba? May nakuha ka bang magandang tips sa Ate Rachel mo?
Oo naman, big help po ito sa akin.
Very good.
O siya, sige na, ate, kuya, mauna na ako ha, baka hinahanap na rin kasi ako dun sa bahay eh.
Ah, oh, sige. Uy, hitad, hihatid mo muna yan dun sa labas at tignan mo yung plate number na sasakyan yan, ha?
Okay. Sige, Mami. Hatid ko muna si uh, Jane, ha? Okay.
Naku, nag-alala ka pa. Sige, Ate Ray.
Bye-bye. Bye-bye. Ingat, ha?
Hatid ko lang.
May sundo naman ako dyan sa labas eh, kaya huwag ka na mag-alala.
Kahit na mas mabuti na sasamahan ka ni, ni kuya mo sa labas. Sige na. Be safe. Balitaan mo ko, ha?
Bye.
Okay.
Okay, bye!
Hatid ko lang siya sandali.
Oh, Jane, kamusta? May problema ba?
Ah, wala. Ah, pumunta lang ako dito, tsaka nagdala ako ng merienda para i-celebrate natin kasi successful yung event namin dahil sa'yo.
Ay, talaga. Happy ako sa'yo, ha. Congratulations.
Thank you talaga, Ate Ray, ha.
Naku, wala yun. Oh, an...
Teka, nasan nga pala si Kuya?
Ay, nasa taas. Teka, tawagin ko, ha. Daddy! Daddy! Nandito si Jane. Oh, ayan na pala si kuya mo.
Oh! Jane!
Hi.
Oh, Jane. Papasyal ka. May problema ba?
Ah, wala naman, Kuya.
Oh.
Nagdala nga pala ako ng paborito mo para sana i-celebrate natin kasi successful yung event namin sa company.
Talaga? Congrats, ha? Okay, galing mo.
To, Kuya, paborito mo to.
Salamat, ha? Thank you. Favorite ko to, eh. Thank you.
Ah, kain ka, ate.
Ne, thank you.
Salamat talaga, ate, kuya, ha.
Congrats.
Daddy, halika na. Doon ka na sa taas matulog.
Ay nako, Rachel, hayaan mo na nga ako dito. Reklamo ka ng reklamo na malakas ako maghilik eh. Dito ako matutulog.
Ito naman, joke lang yun. Sanay na ako sa hilik mo. Halika na, miss na kita. Doon ka na matulog sa taas. Halika na.
Hindi na. Hayaan mo na ako dito.
Hoy, tigil-tigilan mo ako ng rason mong yan. Ako, pakiramdam ko may babae ka eh. Umamin ka nga sa akin.
Talaga naman, oo. Rachel, pwede ba tigilan mo ako?
Talaga ba?
Ay, nako.
First name basis ang tawag mo talaga sa akin ngayon, ha? So, ibig sabihin, umamin ka talaga na may babae ka.
Umalis ka na. Matutulog ako. Inaantok na ako. Pwede ba?
Ah, sige. Gawin mo yan, ha? Tandaan mo, wag na wag kayo magpapahuli sa akin. Tandaan mo yan!
Hi, Ate Ray! Magandang araw! Kamusta ka?
Ito.
Bakit? Ganyan itsura mo. Ano, malungkot ka?
Paano kasi? Si kuya mo, feeling ko meron siyang babae. Paano kasi ilang buwan na siya hindi natutulog sa tabi ko tapos, alam mo, first name basis na yung tawag niya sa akin. Hindi na siya nagmamami.
Oo, oh, ganun ba? Ah, baka naman busy lang si Kuya or pagod siya sa trabaho niya. Tsaka Ate Ray, baka ayoko lang niyang maistorbo kasi di ba malakas siya humilik.
Ha? Paano mo nalaman malakas siya maghilik?
Ah, eh, nasabi niya sa akin kasi magpapacheck up siya dun sa friend kong doktor.
Ah, ganun ba?
Ayun, kaya nga ako pumunta dito ate kasi next week na yung schedule niya. Sasamahan ko siya dun kay Doc.
Sige, sasabihin ko na lang pagdating niya, ha? Oh, ayan na pala eh.
Oh, Jane.
Ah, hi kuya.
Andiyan ka na pala. Papasyal ka.
Ah, nandito lang ako kuya kasi para ipaalam sa'yo na next week na yung schedule mo para sa kay Doc.
Ah, sige. Punta tayo. Magpapacheck up ako. Sama mo ha.
Oo naman kuya.
Sige.
Ah, sige ate, alis na ako ha. Ka na malungkot ha.
Sige.
Hatid ko na siya uli ha.
Sige. Okay na.
Samahan ko siya sa gate ha.
Sige, hatid mo na.
Okay. Okay.
Ah, mag-ingat ha.
Bye.
Rachel, paalam na ako. Alis na ako. Late na ako. Punta akong clinic. Papacheck up ako.
Ah, sige, ingat.
Thank you.
Mga walang ya. Sabi ko na nga ba eh. Tama ang kutob ko. Sige, gaguhin niyo pa ako. Sige lang. Hindi talaga ako nagkamali. Mga hayop talaga kayo, ha? Okay.
Ay, nako, Rachel, andito na ako. Kasama ko nga pala ulit si Jane. Sinamahan niya ako magpa-check up. At balita ko lang sa'yo na sabi ng doktor, i-elevate ko lang daw yung unan ko para hindi ako malakas maghilik.
Oo nga ate, ah, wala ka naman daw dapat alalahanin kaya huwag ka na mag-alala.
Talaga ba? Wala na akong aalalahanin? Hindi na talaga ako mag-aalala. Dahil alam ko na kung bakit hindi na tumatabi sa akin si Ivan. Kasi kayong dalawa na ang magkatabi. May pahalik-halik ka pa ngayon sa akin. Ano yan? Halik udas, Jane?
A- anong sinasabi mo?
Hmm, pinagsasabi mo?
O, ayan! Ayan! Tignan nyo! Kitang-kita ko nung hinalikan mo si Jane bago sumakay na sasakyan mo. Tapos pumunta pa kayong dalawa sa motel. Anong ginawa nyo? Kumain? Kumain ng fried chicken? Kumain ng crispy pata? Mga gago ba kayo? Ilang buwan nyo na akong ginagago, ha? Ha? Ha, Ivan? Ikaw, Jane? Ha? O ano ngayon? Pipigilan mo ko para hindi ko saktan yung babae mo? Pero ako, pinili niyo akong saktan? Ha? Ikaw, Ivan, pinangako mo sa akin. Ayaw mo ng broken family. Pero anong ginawa mo? Kasalanan mo to ngayon, ha? Ginawa ko ang lahat. Tiniis ko ang lahat! Pero ano? Panggagago pa rin ang gagawin niyo sa akin? Hindi ko na kaya to. Umalis na kayong dalawa sa buhay ko. Hindi ko na kayo kailangan. Umalis na kayo! Lumayas na kayo dito!
Sorry ate. Maniwala ka, pinigilan ko naman talaga eh. Kaya lang si kuya kasi nagpaparamdam sa akin ng mga bagay na hindi ko naramdaman sa ibang ex ko. Pero maniwala ka, pinigilan ko talaga. Sorry ate.
Inang pinigilan ko yan. Kung pinigilan mo yan, hindi mangyayari to. Hinding-hindi mangyayari to. Ginusto mo rin, Jane! Ginusto mo! Ikaw din, Ivan, ginusto mo! Kaya ngayon, umalis na kayong dalawa sa buhay ko! Hindi ko kayo kailangan. Kailangan ko na respetuhin at mahalin ang sarili ko. Layas!
Teka na, Jane.
Gago kayo! Sakit-sakit na ginawa niyo sa akin. Ayoko na ganyan. Ayoko na ganyan.
Rachel,
Oh.
ah, kumusta ka na? Mukhang okay ka na.
Oo naman. Okay na ako. Nakamove on na ako sa'yo. Huwag kang mag-alala, I'm fine.
Salamat naman. Ah, pumunta ako dito kasi sana patawarin mo ako sa mga nagawa ko sa'yo dati.
Ano ka ba? Napatawad na kita. Nakamove on na nga ako eh. And I'm happy kung nasaan ako ngayon. Don't you worry, I'm okay.
Maraming salamat. At ah, sana napatawad mo na ako. Teka, blooming ka ngayon ah. Siguro in love ka na, no? May boyfriend ka na?
<laughs> Hindi ko kailangan magkaroon ng partner in life para maging okay. I'm happy where I am now. Sige na.
Thank you.
Thank you. Bye.
Ingat ka.
Ingat ah. Sige.